Sa buong akala nga nitong si Lorena ay tuluyan na ngang maging masaya ang kanyang buhay at magkakaroon na nga siya ng happy ending kasama nga itong si Wilfred. Ngunit ang lahat ay ilusyon lang pala sapagkat malalantad ang sekreto na matagal ng kanyang tinatago-tago. Malalaman na nga dahil na rin sa ginawa nga nitong si Ronnie, sapagkat hindi matatanggap ni Ronnie ang kanyang kabiguan. Hindi niya rin hahayaan na maging masaya si Wilfred kasama ang kanyang bagong asawa na itong si Lorena. Kaya naman lahat ay gagawin niya nang sa ganun magkagulo-gulo ang lahat. Nagulat ang lahat sa malaking revelasyon matapos ngang malaman na ito palang si Lorena at itong si Carl Aston ay iisa lamang. Hindi lubos maisip at matanggap nga nitong si Wilfred ang katotohanan. Subalit, pilit ngang lalasunin ni Ronnie ang pag-iisip nitong si Wilfred. Nang sa ganun tuluyang magalit si Wilfred at tuluyan niya itong ipamukha na talagang masama ang kanyang napili at inaasam na bubuo ng kanyang bagong pamilya ay ito pala ang nagwasak sa una niyang pamilya. Kaya naman napuno ng galit itong si Wilfred dahil doon natakpan ng pagkainis ang kanyang pagmamahal dito kay Lorena. Buo na ang kanyang desisyon na itutuloy ang kaso laban kay Carolina Aston. Umiiyak na lamang si Lorena, hindi na niya alam kung paano kukumbinsihin itong si Wilfred. Lalong-lalo na at paniwalang-paniwala na siya sa bruhang si Ronnie. Samantala kung ating makikita, tila baga may malaking tinatago itong si Ronnie. Nung minsan na pinakita nga dito na hawak niya ang litrato nga nitong si Joy kung saan gigil na gigil siya at may hawak siyang pamukpok na bato hanggang sa tuluyang nadurog ang naturang litrato. May malaking pangitain na maaaring si Ronnie nga ang pumatay dito at pilit lamang niyang inaakusahan itong si Lorena nang sa ganon si Lorena ang magbayad at matago ang totoong kasalanan niya. Samantala, wala nang ibang na mas malungkot sa nangyari kundi ang kanyang kapatid na si Tristan. Kung akala nila ay nakatakas na sila sa bangungot na kanilang nakita noon, ngunit ngayon ay bumalik ang lahat. Hindi na alam ni Tristan kung papaano ipagtanggol ang kanyang ate. Kahit sinabi niya kay Wilfred na walang kasalanan ang kanyang ate, hindi siya ang pumatay kay Joy. Ngunit papaano nila ipapaliwanag yon at ano ang kanilang maging ebidensya? Gayong si Carolina at itong si Lorena ay iisa at bakit kailangan niyang magtago kung talagang wala siyang kasalanan. Desperado si Tristan na matulungan ang kanyang ate. Hindi niya gusto na makikita ito sa loob ng kulungan, kaya gagawa siya ng paraan, anumang bagay na makakatulong para Maging malinaw ang lahat. May nakita siyang kwintas nga nitong si Joy. Ngunit sinabi niya kay Aling Pilar na hindi niya sigurado kung ang kwintas na iyon ay makakatulong ba sa kanyang ate o makadagdag para madiin siya sa naturang kaso. At dahil nga kumakalat na nga ang balita tungkol sa nangyari sa pagkamatay nga ni Joy at sa tao nga nadakip na nga na bago ng ito nga si Lorena na nagtago sa pangalan na Lorena, ngunit ang totoong pangalan ay Carolina Aston. Ngayon ay mayroong taong lumantad at rinig na rinig sa audio kung saan ito'y boses nga nitong si Joy. Maaari nga kayang buhay itong si Joy at nagtago lamang dahil ayaw nito makasakit dito kay Wilfred. Gusto lang nitong takasan itong si Wilfred dahil sumama ito sa ibang lalaki. Well guys, yan ang ating pakaabangan sa lalong umiinit na tagpo na Akusada. Please don't forget to like and subscribe my YouTube channel, guys. Thank you. Bye.